Pasado alas sais ng umaga, namataan malapit sa dalampasigan ng Lingayen Gulf sa bayan ng Lingayen ang dolphin na ito. Tila nanghihina ang dolphin pero patuloy pa rin ito sa paglangoy. Nilapitan ito ng mga kawani ng Bantay Dagat ng Lingayen. Pero ayon sa Provincial Veterinary Office ng Pangasinan, nawalay pala ito mula sa kanyang grupo.
Na ano yan kanina, nasa gilid na.
Oo, nasa gilid na.
Dito Dolphin.
Dolphin talaga?
May ano siya, hindi ko alam kung anong species, pero yung may bulos dito sa likod.
Anong yun nga, oo.
Upang maibalik sa laot ang dolphin, nagtulong-tulong ang Bantay Dagat ng Lingayen, B F A R Region one, P D R M O ng Pangasinan at mga mangingisda. Maya't maya pa, lumapit ang dolphin sa bangka.
Natin.
Sa,
Ah, susunod din sa atin.
Oo.
sa assessment ng Provincial Veterinary Office, natukoy na batang dolphin ito at halos isang talampakan ang haba. Wala namang sugat ang dolphin. Tila namangha at pinanood naman ng ilang residente ang rescue operation. Pero ayon sa Bantay Dagat, hindi ito ang unang pagkakataong may napadpad na dolphin sa kanilang dalampasigan.
Sa taon na to, meron na kasi may isa kami rescue dito ng gabi, pero may sugat.
Oo, mga ilan na? Anong month?
Hindi ko na maalala kung anong ba, basta nung ikinin namin, uh, binalik namin, talangan ng oras, wala, hindi, wala kaming facility na pwede namin pagbigyan.
May sugat, binalik din. Hindi naman hindi naman na bumalik?
Basta ang ginawa ko, pinabalik, pinabalik namin sa tubig.
Pasado alas diyes ng umaga, matagumpay ding naibalik sa laot ang dolphin. Nakaantabay naman ang Bantay Dagat ng bayan ng Lingayen at B F A R Region one kung mayroong ulit mga dolphin na mapadpad sa dalampasigan. Hinikayat naman nila ang mga mangingisda na makiisa sa pangangalaga at pagprepreserba ng marine life sa Golpo ng Lingayen. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.